Magluluto ako pusit. Ang gusto ng asawa ko pusit. Ayaw na nito. Tira, bigay ko na lang sa baba. Eh, malinis yan ang bago luto ba ano yan. Pero balik tayo dito. Ito gusto niya, oh, tuyo, dilis, saka pusit, oh. Malalaki itong pusit yun. Malaki pusit. Okay. Pero mainit na to. Hmm. Yan. Tapos gagawa ko siya daw ng kamatis, kamatis saka sibuyas. O yan ang iba-vlog natin ngayon. Kailangan makapagpasok-pasok na tayo at nako. Hindi na papasok na sasayang eh. Siyempre hindi nakakaunti yung iba. Diba? No, guys, ito niluluto ko ha. Ayan o. Hmm. Ayan natin, papasok naman mamaya ito lahat sa YouTube. Pasok iba sa Facebook eh. Sa YouTube naman. Sabay-sabay na rin sila, guys. <laughs> Sabay-sabay na rin sila, di ba? <laughs> Oo, ayan o. Tagal kasi sa YouTube, eh, tagal na mo. Ang tagal! Ang inip na inip ako eh, nanonood ako ng mga ano eh. Ay, siyempre, pag nakalimutan ko na mag-upload, wala na. Di ba? Ayan o. Ah, nito, paluluto ng gusto ng gusto. Gusto yun ang gusto ng anak eh. Marami kong binili dyan oh, sa top. Ilonggo nagtitinda nito. Sa daanan namin dito sa tabi ng Jollibee sa top. Pauwi na kami. Oh, di bumili ako ng mga ibang. Ito naman, binili na asawa ko to. Sa pako lang to. Yung maliliit, malaking dilis doon sa top. Walang alat to, oh. Sarap nito. Yung iba, papadala ko sa tiyahin ko sa New Zealand. Ah, kaya ba? Ah. Ano? Yung Bisaya, misis ko, kaya yan, eh. Yan ang gusto niya eh. Mga ganyan eh. Kaya natin ito. Papangit ito, pag naabot yun, di ba? Bago naman na natin, lagay natin. Ito naman dalawa ito, mantika ito eh. Ito, wala. Eh, sayang naman yung init. Tapusin natin, di ba? Mamaya, i-YouTube ko ito. Oh. Ilagay muna ko na yung iba. Expired na yun eh. <laughs> Hmm. So, ito mamaya YouTube yan. Oh. Oh.